Rock and roll? Ano ba ang rock and roll? Hindi lang tugtugin na pumipili ng tagapakinig. Hindi lang mga kanta na pinupuno ang kotse ng ingay na iilan lang ang tunay na nakakaintindi. Ang rock and roll ay pagkatao. Sino ba ako? Sino ba tayo? Musikero? Hindi musikero. Tindero? Artista? Sumusulat ng mga linya na tumatagos sa iba. Tinatamaan ng dipa ng gitara na kakaiba ang timpla. Naging rakista dahil magulang ay rakista. Naging rakista dahil may minahal na rakista. Naging rakista dahil pinalilibutan ng mga rakista. Naging rakista dahil may narinig na malupit na kanta at mula noon, kahit hindi niya alam, naging rakista. Ano ba kasi ang rock and roll? Sino ba ang makakasabi kung ano ang rock and roll? Ikaw, ako, tayo, na nakikita natin ang sarili nating mundo, na umuoo ang mga ulo hanggang magsara ang entablado, hanggang tumahimik ang radyo. Kahit may kaba, kayang takpan ng tiwala. Dahil sa bawat laglag kung gugustuhin mo, may katumbas na bangon, akay na magsisilbing sandata ng inspirasyon. Mata sa langit, paa sa lupa. Subukan ituwid ang mga mali hanggang magsilbi ito ang tama.